Panahon na para magtanim ng madaming dragon fruit. Ito po yung mother plants namin dito sa farm, sampung poste. Yung variety ay Red Moroccan. Bale, namunga na ito ng isang beses. Dito tayo kukuha ng matured cuttings para itanim. I-disinfect muna natin ang gagamitin na pangputol sa sanga ng dragon fruit para hindi dapuan ng sakit. Tubig at pinatakan ko lang ng Zonrox at isawsaw ang gagamiting pangputol. Ganito pumili ng matured na sanga ng dragon fruit. Yung putulin o piliin natin ay yung sangang napagbungaan na para mas mabilis lumaki at madaling magbunga. Kapag naputol na yung sanga ng dragon fruit, ganito ang aking ginagawa sa cuttings bago itanim. Tinatapyasan ko lang, pero yung nakat ko na sanga tulad nito ay kahit hindi na tapyasin. I-cultivate muna ang lupa para mabuhaghag bago magtanim. Yung ideal na distance sa mga poste ay two point five by two point five meters para makadaan ka sa gitna pag nagdilig at mag mag-harvest ka na. Ganito yung teknik o pamaraan kung paano kami magtanim dito sa farm. Sa isang poste, apat na sanga ang itatanim. Yung sanga ng dragon fruit ay nakapatong lang sa lupa at talian ng straw para hindi gumalaw at nakadikit lang sa poste. Ganyan lang kung paano kami magtanim. I-cultivate muna ang lupa, ipatong lang ang sanga tsaka talian. Yan yung mga tinanim namin noong December twenty twenty-four. This twenty twenty-five off-season ng dragon fruit, madami pa kaming itatanim. Pag nakatanim na, diligan ito pati na yung mga unang naitanim. Pagka nagkaugat na tulad niyan, pwede ka nang maglagay sa paligid ng mga organic fertilizer tulad ng vermicast, vermicompost, cow manure at iba pa. Pag tumubo na yung sanga, pag tumataas na, talian lang ang mga tumubong sanga para hindi mabali at para dumikit sa poste.
Sa next video, ipapakita ko kung paano mag-pruning pag tumutubo na yung mga sanga sa mga bago naming tinanim. Kaya don't forget to like, share, and follow. See you sa susunod na video. Salamat!